Ayan na mga idol, oh. Nakakatakot yan. Kung gusto nyo ba sumakay niya mga idol, sakay na. Sigawan sila, oh. Le... Sobrang taas. Grabe, biking. Napasigaw yung isa, oh. Ana. Grabe, nakakatakot yan, oh. Parang binabalibag kayo, oh. Subukan nga natin yan. Sasakay tayo niyan. Ayan, oh. Nakakatakot yan. Ang gagawin mo talaga dyan, ikaw ipipikit na lang kaysa didilat ang mata mo kasi nakakatakot. Pikit na lang talaga. Para di ka matakot. Kasi kung hindi ka pipikit, talaga makikita mo yung sa baba, ramdam mo talaga ang takot talaga. Grabe, parang binabalibag ko, ikot-ikot. Pagbaba mo niyan, ilong-ilo ka. Grabe. Anong reaction nila dito? Ayan na, start na, start na. Lilipad ang airplane. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Hello, binabalibag. Ayan na, ayan na. Hindi pa yan. Ayan na. Ma mahina pa yan. Yan, sumisigaw na, oh. Ah, ah. Grabe, nakakatakot, oy. Oh, oy, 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 oy. Nako. Ay, nako. Nako. Wala yung espiritu mo dito. Nako. Oh, grabe, nakagulo-gulo na. Ah, grabe, binabalibag na, oh. Oh, oh, wala. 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 Ikaw ba sasakay dito? At grabe.